Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Jelaih Mix Vlog. And to this vlog guys, mag-video na naman tayo kasi nga tuwing 27 kasi sa buwan ay sahod po ng aking mga amo. So, pag 28, ayan, yun yung schedule nila mag-grocery. So ngayon siguro, gipit din <laughs> siguro sila sa pera kasi konti lang ang pinamili nila. Kasi kadalasan, marami talaga. So ito, konti lang to, ilang piraso lang yan ng mga kung ano-ano. So guys, samahan niyo akong panoorin ang aking mga pinaggagawa dito sa loob ng bahay. Ay hindi naman talagang buong bahay, dito lang sa kusina kasi ano lang po tayo, hanggang dito lang po tayo pwede sa ating mga ginagawa. So samahan niyo ako guys at sana'y hindi kayo magsasawa sa inyong pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na po ito si Jelaih kasi nga matagal na rin po ito pero ini-enjoy ko lang po, hindi na po ako nag-aano ng sahod, ini-enjoy ko na lang. So ayan, samahan niyo ako guys at muli ako'y magpapasalamat at nagpapasalamat sa lahat ng mga dumalo sa aking mga live, sa aking mga premiere, at syempre ang bumisita sa aking mga uploads sa shorts at saka sa regular videos. Kahit walang kabuluhan at kayo'y nandyan pa rin. At sana ay magbakas lang po kayo at pakihintay na lang po din ang aking mga race back. <laughs> Babalik po ako guys at antay-antay lang po at medyo busy po ang iyong katulong. So tara at tayo mag-arrange.
So ayun guys, umpisahan natin dito itong mga bilog-bilog na ano, yung mga gulay po. Ayan, pinapakita ko dito is yung mga gulay. Tapos meron tayong white sugar, syempre ang ating Indomie noodles, isang karton. At ang ating chicken breast or breast chicken is isang karton din. Ang bawat isa is isang kilo. Meron din tayo ditong dalawang karton na dressed chicken. Sa loob naman ng dressed chicken is 10 din. So ayan na si Mayora. Ayan, pumwesto na. Ayan. Kasi pasla ko lang ng pasla ko lang dyan sa ano yan, sa freezer. Kasi meron pa rin mga laman nung nakaraan. Hindi naubos yung ano, chicken breast or basta yung dibdib. <laughs> Dibdib ng chicken. So, yun. Kaya yun, pinag-aano ko muna. At syempre, nakita niyo yung malawakang likod natin. So ayan, video pa more. So ayan, pinaghahangis na. Oh, fuck. Sa totoo lang guys, lamig na lamig ako dyan kasi ano, malamig yung freezer tsaka malamig yung panahon dito. Ayan.
So, yan yung ginagawa ko. Binuksan ko yung isang karton. Sa isang karton is meron siyang 10 piraso. Bawat piraso is 1 kilo at tuwing nagluluto po ako ay hindi po kasya ang 1 kilo sa kanila. Kaya kailangan ko pa talagang kumuha ng isa pa. So, yan lang. Nagsisigawan yung mga bata dun sa taas. Kaya maingay. So, bubuksan na naman natin ang ating manok. Ayan, ang ating chicken. Puro na lang kami dito chicken. Kasi yung aming chicken, chicken dressed chicken o breast chicken, tsaka yung may giniling pa kaming manok, tsaka may itlog. O, di ba, lilipad. Kulang na lang sa amin pakpak. Hindi kasi sila mahilig sa ano, minsan lang dito nagkakarne. So, yun. Sa isang karton naman ng manok ay 10 piraso po. Pero ngayon nga, sinasabi ko na na medyo gipit siguro sila. Kaya nagbawas po si tatay. Kasi dati yung binibili niya is 900 grams. Pero ngayon, itong manok na ito is maliit. Maliliit po siya, 700 grams lang. So, arrange-arrange tayo guys. Ayan. So, dati pag nabili siya tatlong karton sa isang budget namin sa isang buwan. So, sa tatlong karton, meron siyang 30 pieces. Pero ngayon, dalawang karton lang binili niya. So, 20 pieces lang, nawala na yung 10. Kaya, bawas-bawasan na natin ang ating pagnanakaw ng manok. Nagnanakaw ako guys kasi, ano, yung luto kasi nila lagi na lang araw-araw, ganon, ganon, ganon. So, minsan, pag ano talaga, nakuha talaga ako ng isa. Pero hindi naman, ano, isang linggo, isang beses, ganyan lang. Pag maraming manok siguro dalawang beses. Pero ngayon, tipid muna, wag muna tayong magkuha kasi pag binawasan pa natin yan, lalong hindi magkasya. Yung time na yon, kaya pag nakakuha ako yun, yung time na mag-adobo ako. Kasi minsan, ano din, nakakatakam din kumain ng mga, ano, Filipino foods. Hindi kagaya kasi dati sa amo ko na binibilhan talaga ako ng mga pang ano, mga Filipino. O diba? 700 grams lang. Filipino foods dati. Kaya yun. <laughs> Payo ko lang sa mga katulong na kagaya ko, kung ayos naman yung amo nyo, huwag na kayong umalis. Kasi nagsisisi talaga ako. Napunta ako dito sa ano, ang sarap ng buhay ko dati. Ngayon, ito, lumiit yung sahod, pinakakasya ko na lang. Kaysa naman magtambay din ako sa bukid namin, wala din. May maano man kami doon sa bukid, kaso lang, pangkain lang, ganun.
Kumbaga hindi siya makasustain sa pangangailangan ng mga estudyante. So, kahit mahirap, ayan, kayang-kaya yan. Ito naman is giniling. Giniling na manok din. Puro na kami manok dito. So, proud na proud po ako na naging katulong ako dito at nagtatrabaho po ako para sa aking pamilya, hindi po para sa mga marites na walang ibang magawa sa buhay kundi magbantay ng buhay ng may buhay. So, ayan, kaya naman yung trabaho. Ang hindi ko kaya dito yung ang ingay ba, yung ang ano kasi yung mga anak nila, ang lakas nila magsagot-sagot sa nanay nila. Which is hindi ako sanay kasi yung dati kong amo, mga disiplinado talaga doon, disiplinado yung mga bata. Isang tawag mo lang, sagot na dito. Kahit kaharap mo pa sila, tawagin mo at tanungin mo kung anong kakainin nila. Parang wala silang narinig, basta nakatutok lang sila doon sa mga tablet, sa cellphone, ganon. Dati hindi, pag kahit wala ako, kahit nasa baba ako, nasa taas sila, pag tinawag ko, isang beses lang nasagot. Dito hindi. At saka yun nga, talagang nakakarindi na nung pagising nila. Gising yung nanay, tas yun, parang ang ingay-ingay na nila. Oh my God, yan ang nakaka-stress. Ito naman yung tortilla wrap, ayan, orange color siya. So it means ano siya, spicy. Yung binibili ni tatay dati is puti. Yung ano lang siya, plain lang, hindi siya maanghang-anghang. Ayan, ito. Tapos yung binili niya ngayong bago, orange, ano siya, spicy, may flavor siya. Yan yung pangbalot ko sa mga, halimbawa gagawa ako ng, magpapagawa sila ng sandwich nuggets. So, pagkatapos ko magluto ng nuggets, yan ang ibalot ko. So, yan po ang nagsilbing tinapay. Kasi ayaw nila yung kubos. Ito yung kubos na hinahawakan ko. Ayan nila yan, pang sandwich nuggets yan. Pang sandwich ko do. Kasi yan is pang ano lang yan. Meron din kami sa mole yung tinapay na walang kaluluwa. Para sa amin naman yun ang kasama ko. Yung kubos pang ano naman nila, pang almusal. Tsaka yung tortilla wrap pang tanghalian sa mga bata o kaya sa gabi. So tapos na guys. Ito na muna for today. Thank you so much for watching. God bless us all.